Kier, kasi yung iba kasi katulad ni Dennis Padilla, inaamin niya na meron siyang pagkukulang. Ikaw sabi mo wala talaga or something. Talaga?
Alam mo,
Hindi ko maiwasan hindi magtanong ha, kasi parang napakadalang na isang lalaki or isang tatay na magsabi na parang wala kang natatandaan.
yeah.
Bakit?
Oo.
Pakilahad mo.
Iniisip ko nga na mabuti eh. Wala akong maisip na naging
Pabaya.
nagkulang ako. Kasi inalagaan ko naman.
Oo.
Minahal ko naman siya. Ano pa ba? Kinakarga ko yan. Meron akong videos, meron akong mga pictures. Ngayon, sabi ko nga, kung meron akong pagkukulang, please, sabihin niyo sa akin.
Mm.
Baka meron man. Pero kung ako lang tatanungin, wala.
Pero nung nagkahiwalay kayo ni Marjorie at napaiba siya, I mean, napunta siya kay Dennis Padilla, hindi ka pa rin ba nagkulang nun?
Sorry, sorry.
Nung naghiwalay kayo ni Marge and then si Denny, napunta siya kay Dennis, wala ka pa rin pagkukulang, wala kang natatandang pagkukulang at the time?
Oo. Oo. Wala eh, kasi hindi na kami nagkikita. Ano pa gagawin ko?
Oo.
Tatawagan ko the time or gusto ko makipagkita. Hindi naman pwede. But for the record, nung lumayas si Einride, lumayas yan eh, tumuloy sa akin.
Oo, oo.
Oh, ang tanong, pinabayaan ko ba?
Mm.
Despite of all the things na nangyari, nung kinailangan niya ako, tinaksil ko ba siya or hindi ko siya tinanggap?
Mm.
Hindi.
Mm.
Tinanggap ko pa nga siya eh. Doon siya tumira sa bahay ko eh.
Mm. Gaano kasakit ito sa'yo bilang tatay? Bilang ama?
Merong ano, actually, hindi sakit, more on merong frustration.
Mm.
Hindi sakit sa akin eh. Frustration ang nararamdaman ko. Parang, kasi, alam mo yung wala, ano, frustration eh. Kaya katulad ng sinabi ko, iba kasi yung pagpapalaki ng nanay at iba rin naman pagpapalaki ng tatay.
Oo.
Iba mag-isip ang ano eh. At least meron kang ibang side. Doon ako nanghinayang and doon ako nafu-frustrate.
Mm.
You know?
Kier, may mga pagkakataon bang iniyakan mo 'tong frustrations na 'to or parang nag-give up ka na lang parang sa dinami-dami ng mga attempts mo, efforts?
Hindi. Napapabunto, oo. Oo, napapabuntong hininga na pag-iisip.
Mm.
Pero Iyakan, no.
Mm.
No. Hindi, hindi. Hindi ako umiyak.
Mm. Kasi si Dennis kasi hindi ko na sa kino-compare yung kay Dennis, ah.
Yeah.
Si Dennis ilang beses niyang iniyakan and up to now, hindi ba parang masakit pa rin sa kanya.
Yeah. Oo.
Anyways, hindi ba parang dapat, eh, nakapag-move on na kung ano man yung grudge na meron si Dani na hindi mo maalam?
Oo, hindi ko <clears throat> wala, wala. And I'm saying this with all honesty.
<clears throat>
Wala man ako maisip eh.
Nagkakwentuhan ba kayo ni Dennis about your situations?
Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa kami nakakapagkwento ni Dennis. But kung dadating yung panahon na magkakausap kami, it's going to be no, something to look forward to. Yung mag-usap kami.
Mm.
That's good. That's going to be.
Pero sa totoo lang, kulang na lang talaga gumapang sa lupa si Dennis at maglumuhod para lang matanggap siya ng mga anak niya.
Oo. Yeah.
Pero ikaw hindi mo 'to gagawin?
Hindi. Ano ako eh. I'm a simple-minded man. Ayaw mo, wala na ako magagawa.
Mm.
O di wag.
Mm.
Pag may nangyari sa'yo masama, o sabi ko sa'yo, wag ka rin pupunta eh. Di ba? Kasi, anong mangyayari kung ayaw mo makipagkita sa akin, ano, iiyak? Hindi. Like I said, napo-frustrate ako. Parang, ayokong may mangyari sa inyong masama.
Oo.
Pero dahil hindi niyo ako binibigyan ng opportunity, wala na akong magagawa. Na para sabihan kayo, oh, wag kayong kakaliwa dahil pag kayo kumaliwa, may bangin dyan. Wala akong chance para sabihan sa kanilang ganon.
Mhm, mhm. Pero Kier, darating ba ang point na darating umaasa ka pa ba dun sa puntong magkakausap kayo ni Dani at magkakapatawaran or something kung ano man yun? At kung ano man yung sabihin niya na ganito, tatanggapin mo ba ni Dani?
Oo. Oo, ako, sabi ko nga, wala naman akong sinaradong pintuan eh. My line is open. Anytime. Nandiyan na social media, sobrang, sobrang daling makipag-usap ngayon to reach out compared to before.
Yes.
Di ba ako, I'm just here.
Kailan ka tumigil na parang hindi naman for the meantime nag-give up, kailan 'to mga ilang years ago?
Parang, oo. Kumbaga, I stop siguro mga, I'm not sure, eh, mga 3 years, 4 years, I'm not sure. Pero ang sa akin kasi, I stop, parang, hindi, walang mangyayari dito. Alam mo yung in-assess mo yung sitwasyon, walang mangyayari. Hinahabol kita, tumatakbo kang papalayo. Hinahanap kita, nagtatago ka. Eh, paano tayo magkikita?
Yes.
Di ba? Iba kung ikaw ang lumalapit, tapos ako yung iba yon. Hindi eh.
Oo.
Sa akin, walang sense eh. Kung hahabulin kita pero ikaw, hindi eh.
Hindi kayo magtagpo talaga.
Pero I'm doing my part.
Yeah.
Ayun ang importante, I'm doing my part. And with all honesty, sa lahat ng panahon na kinailangan niya ako, naandyan ako. Never ako nagpabaya. I'll say that with all honesty.
Oo. Mm, mm.
Never yung tipong lumapit siya at itinanggi ko siya o hindi ko pinansin. Never nangyari yan. Kaya yung sinasabi ko eh, ang magulang naandyan para sa anak, para mahalin talaga.
Mm. Eto tanong ko rin naman na matagal na at tanong rin naman ng mga taong nakasaksi or sumusubaybay sa mga kuwento sa istorya niyong dalawa ni Danny at saka ni Marjorie. Meron bang brainwashing na nangyayari sa part ni Marjorie kay Danny?
Ako, I don't know. Basta si Irene, lumaki yan sa mother niya. Pero constantly, nakikipagkita ako diyan kahit hindi tuloy. Alam mo yung this month nagkita, after 2 months saka nagkita. Alam mo yun? Tuloy-tuloy ako. Kaya sabi ko nga eh, nakita naman ni Gretchen yun eh.
Mm.
Nakita niya yun. Basta hanggat may opportunity, hanggat bigyan niyo ako ng opportunity, I'll take it.
Oo.
Hanggat binibigyan niyo ako ng puwang para makita anak ko, I'll take that.
Mhm. Kier, ang daming mga tatay na katulad mo na ganito yung pinagdaanan. Ano yung pwede mong ma-impart sa kanila na wisdom or advice na rin? Kasi up to now, many parents are longing for their children na malayo. Kahit anong gawin nila, parang it's not working. Diba? Sa palagay mo, ano yung pwede mong mai-advise sa mga tatay na ito?
Ako, basta kahit anong mangyari, itakwil kayo ng anak nyo, hindi na kayo kilalanin ng anak nyo, at the end of the day, mahalin nyo yan. Mahalin, bilang ama, bilang mga magulang, kailangan laging minamahal ang anak. Hanggang doon na lang talaga eh. Ano yan eh, actually, biblically yan eh. And vice versa. Ang mga anak, wag na wag niyong, ano yun, babastusin. Or not babastusin, but lagi niyong babaliwalain or lagi niyong lagi niyong re-respetuhin ang magulang niyo.
Babaliwalain. Nilo-look down.
Lagi niyong re-respetuhin yan.
Nasa Bible yun eh.
Nasa Bible yan. Pati may kasabihan eh. Nakalimutan ko mamaya, sasabihin ko sa'yo, yung kasabihan, actually, gustong-gusto ko yun eh, na,
Honor your father and your mother pala.
hindi, ito. Tignan ko ah. Tadtarin mo man ang iyong laman at buto, 10 tanan ng iyong balahibo, hindi sapat yan pambayad sa utang mo sa magulang mo.
Hindi. Ang magulang nag-alaga yan sa'yo. Pinakain ka niyan nung sanggol ka. Ganyan, ganyan, ganyan. Ano ang picture ng ganyan? So, ano yan, dapat ang magulang minamahal ang anak. Ang anak naman, mahalin mo rin magulang mo dahil ang mga anak na hindi gumagalang sa magulang, may sumpa yan eh. Lahat yan biblical eh.
Mm.
Di ba?
Okey.